Hello guys, pamper day today ng inyong kananay. Syempre, kailangan natin yung ayan ang ating parte ng ating hanap buhay. Andito ako ngayon sa S B Clinic.
Hi, ma'am! Good afternoon!
Hi! Good afternoon!
Welcome to S B Clinic. Hi, Ma'am Sugar!
Ayan, dito ngayon tayo sa S B Clinic kasi gagawa na naman tayo ng isang kababalaghan. Yes, na makakatulong sa ikagaganda, ikaluglo, kauunlad ng ating bayan. Ganon. Oh, andito pala yung security ko. Ba't nauna ka dito sa loob?
Eh po, eh, nantay ko kayo oh, dito ma'am.
Ah, di ba? <laughs> Kasi kuya, oh, ay, sabi ko sa inyo eh, yung mga security, madam.
Eh po.
Parang iba yung security ngayon, alert, nauuna no sa amo. Design, diba? Pangmayaman, di ba? Ayan. Ay, no! Hello! Ito pangalawang session na natin ng S B Slim na hindi masakit. Takot ako sa ano yung injectable, pero yung sila, ang ganda ng kamay ng mga nurses dito na, na pinapasi sa akin, kaya sobrang excited na ako. Pagod natin, di ba? Ngayon talaga, post effect. No, effective siya agad-agad. <laughs> Yung una sa akin, siguro dahil nag-workout na ako, di ba masipag naman ako, pero dahil nga lahi namin na medyo gutumin, <laughs> gutumin, yung ano talaga, nababawasan ko. Yung kahit na favorite yung food ko, yung food na pinilit, ayoko, busog ako, hindi ko na siya pinipilit. Ang, ang tapos, winner, yun yung matagal ko na hinahanap, hindi ako gaganahan kumain. Yun yung S B Slim. Pag pumunta kayo dito sa S B Clinic, S B Slim po yung ginagamit namin, pampatulong po, para hindi tayo masyadong naglalamon. <laughs> Ha, jejemon, gano'n. Thank you so much, Doc. Ito na ako sa room ko. Of course. Kasi okay, okay, pasok tayo. Di ba? Kita niyo ba? Authentic. Ganun yung kadun. Authentic, authentic. Yung aesthetic. Aesthetic. Pala. Oh, yung, basta gano'n, yung aesthetic. Alam mo yung may mga robe dyan. Yan, may robe. Tapos, alam niyo ba na hindi pa ako dumarating. Meron na ako coffee. Pang mayaman, di ba? May coffee. Tapos, may apple. May mga cookies din sila itong pang mayaman. If, if, basta kung anong gusto nyo, ganyan, ibibigay nila sa inyo, tumawag lang kayo, magpa-schedule lang kayo dito sa S B Clinic. Yan, agad-agad, napakabait ng mga staff nila, napakagaang ng mga kamay, at ang importante, epektibo ang pagganda mo at pag-sexy mo. Let's drink to that. Ang bongga, di ba? Pang mayaman. Kumpleto sila dito, tsaka yung coffee nila dito, parang Starbucks. Yung may machine, yung ginigrind ba? Kaya, S B Ako Milk. <laughs> Ganun na ganun, di ba? Kaya makikita niyo mamaya. Kung approve yung ano ko, tutuloy natin. Pag hindi, sabi ko nga kay madam, hindi ako allergic, allergic sa gamot, sa pagkain. Wala, laki akong babuyan. Baka sila pa matakot sa akin, mga germs. Di ba? Ganun na ng anesthesia dahil compare, hindi po ako allergic. Sabi ko kay doc, di ba? Hello, lalaking laing, laking squatter, di ba? <laughs> Sila matatakot sa atin yung germs. Aminin niyo, di ba?
Magdo-drawing muna tayo.
Ayan, si doc. Para makita yung difference. Lalagyan lang ako ng salamin, kaya hindi ako pwedeng magbago yan. Okay? Pero yun, balitaan ko kayo mamaya, okay? Ganun.
Basta hindi ka pag Hindi
Okay? Nakakabila mo. Tapos sa sa mga kwento Hindi.
ba? Okay, perfect.
Perfect, okay.
Para maliit lang. Somehow, malubos ilang konti yung mga bone. Sabay, also siya mga gusto ko yung as well as hindi siya.
I need small sugar.
Ganda. S B Clinic, day. Mm.
Sanang isa, may nakita na ako.
Oh, diba? Ayan, naliliit na yung braso ko.
Kailangan natin.
Yan, ang aking gamot. Thank you, S B Clinic. At pagkatapos naman natin magpa-fresh, ayan, magpa-slim, mag-grocery tayo dahil yung mga anak ko hindi pwede magutom, wala na pong laman ng aming ref at pambaon nila sa school. Siyempre, kaya tumatagal po ako sa pag-grocery, tinitingnan ko una yung presyo. <laughs> Siyempre, siyempre mga kananay, katatay, madam sir, kailangan mauna muna yon. Dahil kung magkukulang tayo ng pambayad, nakakahiya. Magbabalik pa. Yes, ito yung favorite ng mga anak ko. This one. Mm. Ano ganyan? This one. Mm. Mm. Ay, sorry.
Ay, sorry.
Yes, ayan. Super ikot.
Ang kaka-switch, switch lang po kayo, ma'am.
Favorite din nila yan. Sige. Kanilang breakfast sa school.
Ay, gusto ko akay.
Laging hindi nawawala ng pancake, milk. Yan yung mga importante. Yung mga paborito lang naman nila, yung binibili ko dito sa S N R kasi medyo pricey, di ba?
Ma'am, dahan-dahan po.
Alam mo naman tayo pag sa anak, lahat ang gagawin.
Ayan po, tapos sinuhulog po yung juice, yung orange niya. Dito, ma'am.
Ganon.
Sa may butas po.
Okay, all glory to God, Lord. Thank you sa pagpapala sa pambili ng mga pagkain ng mga anak ko namin.
Yes, ma'am. Yan, tapos iano na siya dito, ma'am. Tapos ipindutin ko. Yes, ma'am.
Ayun. Ganun pala yun. O, pakita natin. Hmm. Alam mo, dito lang ako sa S N R nakakita ng fresh na juice. Ayan.
Mama, I don't know.
Ganyan siya. Diba?
Hindi ako alam.
Pwede na ba akong tindera? <laughs> Charot.
Tapos nilalagay yung juice dyan.
Orange.
Yan, fresh. Ay, ang bilis lang pala, no? Kaya pala kapag nagju-juicing ako, matagal pala talaga. Ayan. Sige ako na, para hindi ko mahirap. Naks. <laughs> Wow. Diba? Ayoko ito nahihirapan eh. Tangkad mo, no?
Ayun po.
Oh. <laughs> Wala kang patungan, no? Ayan, kumuha rin tayo ng mga chicken. Ito yung paborito rin ng anak ko si Olivia.
Puno na siya.
Ribs, yung chicken, dalawa sila dyan.
Fresh yan. five hundred yan.
Yung steak, sila rin.
Para yung mga bata makainin din.
Ayan, favorite din nila yan. Siyempre ako din, nakikikain din ako kay mama.
Tikman muna natin. Tapos saka sila na yung next.
Ayan. Ang dami-dami nila.
Ano yun? Mayaman ako, di ba?
Pero syempre, isa lang ang bibili natin.
Sabi ko sa kanya, three days to. Ano, ilang days to? Bago.
Favorite yan ng mga bata.
three days to four days po. three days to four days.
Ayan.
Sabi ko sa'yo, di ba, bumibili ako nito na ka ba?
Tsaka pang one month ba to?
You know me, di ba?
<laughs> Huwag po kayong mag-alala. Ano?
Yes, ma'am.
Wow. <laughs> Ano kayo? Meron kayo pre-taste? O, takpan mo na to. Doon na lang ako sa pre-taste. Mga anak ko na lang yan. Yun naman pala, ikaw hindi ka nagsasabi.
Yes.
May pre-taste, doon tayo sa pre-taste. Buti na lang, anak ko, katukayo ko to si ate. Hello, hello ka dyan, yan.
Hello po. Idol.
Ito yung first free. Yan. Bili kayo kay ate.
Ito na ulit, ma'am.
Ang sarap.
Para bago na ulit.
Hindi ko nalasahan. Paano nga ulit?
Tapos isa pa, ma'am.
<laughs> I love you, di ba?
Para malasahan mo. <laughs> Yes, ma'am.
I love you.
Last.
Ang sarap. Isa na lang, ate. Alam mo, love kita eh. O, di ba? Ito yung maganda sa, sa S N R. Ang daming free dito. Yung iba kasi bawal ako eh. Pero gusto ko rin sana itry. Thank you, ate. Di ba? Okay na, nakakahiya naman. <laughs> Thank you.
eighteen thousand pa lang. <laughs> Sorry, thank you po. Di ba sakto? So happy. Pinagkasa na yun.
Subscribe. Subscribe to my channel.